Pag gumanda panahon, pag maalat na tubig mo, nasa gradong mga 8, aasin na yan. Mga dalawang tasik, aasin na yan. Basta timindi lang init. Yung kalikasan, yan ang kalaban eh. Pag sumama ang panahon ng kalikasan, patay tayo. Agante kayo ng matuyo. Sa unang proseso noon, matutuyo siya, pero kung konti pa asin, mamumuti lang. Mamumuti lang siya, pero hindi pa siya asin. Tapos tasikan mo uli. Pag tinamaan naman ng araw yun, magbubuti na siya. Aasin na siya. Pero pag kinayod mo, maliit pa lang. Pagkakayod niya yan, tasik uli. Hanggang palaki na siya ng palaki. Palaki lang siya ng palaki. Hanggang ipapasok mo siya doon, bubuntun mo siya dito, lalabas na. Pag natuyo, ahakot mo na doon, papasok mo na sa kamal sa bodega. Pagkapasok doon, ayun, mag-aantay ka na ng buyer kung may pupunta, kung may bibili. Ako po si Redentor Traigo, ang isang mag-iiras dito sa kay Eric Encarnacion. Ito po ay aking minimaintain ang isang irasang matagal ko ng tradisyon. Bata pa ako eh, nag-iiras na ako. 5 taon pa lang ako. Kasama na ako ng tatay ko. Doon pa kami nag-iiras. Ang hawak namin noon eh, 184 banig. Ganyan, ganyan. Kontra-kontra ng ganyan. Kaya, ito, irasan pa rin. <laughs> Mga kapatid ko, puro sa abroad. Ako lang dito. Dahil ako, sa akin minana ng tatay ko yung kanyang pinagsimulan eh. Umpisa ng paggamas, 3 buwan. May na, 3 buwan. Pera pa rito sa baligan niya na. Basta nasa, mag-uumpisa ka ng December eh. O November, kalahati ng November, December, hanggang January. Papasok pa ng February yan. Okay naman ang asinan. Basta maganda lang ang panahon. Dahil nga, katulad niya, kung pumapasok ka ng 20 kaban isang araw, di may 10 ka na. Dahil hati yan si may-ari. O, ang 10, sa 200 na lang, 2,000 na isang araw kita mo. Maganda. Kaso mo nga lang, kung maganda ang panahon, yan ang kalaban eh, ng irasan, kalikasan. Pag natakan mo na, tanggal ang pagod mo, pera na eh. <laughs> Nasabot mo na yung pinaghirapan mo. Medyo magaang-gaang na. Pero pag walang asin, sira, naka po. Ano ba itong kalikasan na to? Sabi mo, be, umaraw ka naman, gano'n. Hindi ka tulad ng panahon ng matatanda ng araw. Talagang napupuno yung bodega hanggang labas na yan. Nung panahon ng matatanda. Hanggang sabihin ng matanda, tumitingala na, umulan ka na. Eh ngayon, huwag ka munang uulan. <laughs>
Sir, ano po yung natulong sa inyo ng pag-iiras?
Be, malaki rin dahil anim ang naging anak ko eh. Diyan ko binuhay eh. Pag-iiras. Pag walang iras, dagat naman, lambat, kapa, mahuli mo, hipon. Yan. Malaki ang pinag-iba nung panahon ng unang matatanda. Be, noon, November pa lang, may asin na. Eh ngayon, Marso, ilang buwan bago masin. Eh noon, pag naggambas ka na, naglinis ka eh. Tasigan mo lang eh, miski may lupa-lupa eh, mag-aasin eh. Basta maalat na tubig, hindi na init. Nung panahon ng matatanda, pakakayurin mo na bago lilinisin yun. Dali naman maglinis. Basta dire-diretso lang panahon. Pag kulimlim, mahirap. Lilinisin mo, mga 2 araw kang hindi kakayod, sayang.